Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang mga bulong ng universo ay tila mahinahong pumapailanlang sa hangin, waring nag-aanyaya sa iyo na huminto sandali at magmuni-muni ng mas malalim. Ang lakas na bumabalot sa iyong paligid ay nagsusumigaw ng isang tahimik na paalala, isang paanyaya upang pansinin ang mga bagay na madalas mong binabalewala sa gitna ng pagmamadali ng araw-araw na buhay. Ang panahon ngayon ay sadyang mainam para sa introspeksyon, ang pagtutok sa iyong panloob na daigdig, pag-unawa sa masalimuot mong mga damdamin, at pagbabalik loob sa kung ano ang totoo at mahalaga para sa iyo. Ang simpleng pagbubukas ng isang libro at paglalakbay sa mundo ng mga salita ay maaaring magsilbing sandata mo laban sa kaguluhan ng labas na mundo. Huwag kang mag-atubiling hanapin ang ginhawa sa katahimikan. Sa likod ng bawat pahina ng binabasa mo, maaari mong matagpuan ang kasagutan sa mga tanong na matagal nang nasa isipan mo. Ang pagmumuni-muni sa ganitong paraan ay hindi lamang para sa aliw, kundi isa ring anyo ng paghilom. Sa bawat pangungusap na binabasa mo, dahan-dahang nabubuo ang mga tulay na mag-ugnay sa mga puwang sa iyong isipan, mga puwang ng pagkalito, alinlangan, at mga damdaming minsang piniling itago. Ang paglalakbay sa panloob na mundo ay hindi laging madali, ngunit ito ang daan upang mas makilala mo ang iyong sarili. Sa araw na ito, ang pag-absorb ng bagong kaalaman ay magiging natural na takbo ng iyong kamalayan. Ang mga ideyang dati tila malabo ay unti-unting magiging malinaw habang lumalalim ang iyong pang-unawa sa sarili at sa iyong paligid. Habang ikaw ay patuloy na lumalalim sa iyong pag-iisa, mararamdaman mong may isang likas na agos ng pagkamalikhain na dumarampi sa iyong kaluluwa, tulad ng isang mahikang dumadaloy sa hangin na tila musika sa mga sensitibong damdamin. Ito ang sandali na maaari mong gamitin upang makipagtulungan sa iba, lalo na sa mga taong may kaparehong pananaw o pangarap. Ang pagkakaisa ng mga isip kapag isinapuso ay may kakayahang lumikha ng isang bagay na lampas sa inaasahan. Ang inspirasyon ay madalas na sumisibol sa mga tahimik na pag-uusap, sa mga ideyang ibinabahagi ng may paggalang at bukas na kaisipan. Kaya ngayong araw, Virgo, pagtuunan mo ng pansin ang mga koneksyon na maaaring magpalalim ng iyong pangunawa at magbigay liwanag sa iyong mga adhikain.
Sa iyong pakikisalamuha, ang iyong likas na abilidad sa obserbasyon ay magiging mahalagang kasangkapan. Makikita mo hindi lamang kung ano ang sinasabi ng iba, kundi pati na rin kung ano ang nasa likod ng kanilang mga salita. Magkakaroon ka ng kakayahang tumuklas ng mga pahiwatig sa kilos, ekspresyon, at katahimikan, mga bagay na madalas hindi napapansin ng iba. Sa ganitong paraan, ikaw ay magiging ilaw sa mga taong nangangailangan ng gabay. Ngunit hindi lang ito para sa iba, ang araw na ito ay paanyaya rin na makinig ka sa iyong sariling tinig. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang tunay kong nais? Ano ang hindi ko na kayang tiisin? Anong bahagi ng aking buhay ang kailangang mapalaya? Sa paglalim ng iyong araw, maaari mong mapansin na may mga damdamin ng pagkainis o sama ng loob na pilit gumugulo sa iyong puso. Mahalaga ngayon na kilalanin ang mga ito, hindi upang manatili sa sakit kundi upang unti-unti itong pakawalan. Ang pagpapatawad ay hindi palaging madali, ngunit ito ay isa sa mga pinakamasiglang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili. Ang pagpili na bitawan ang galit at hinanakit ay hindi nangangahulugang kahinaan, kundi isang anyo ng lakas, ang uri ng lakas na hindi nakikita ngunit ramdam hanggang sa kaibuturan ng pagkatao. Kung mayroon mang tao, sitwasyon, o damdaming pumipigil sa iyong umusad, ngayon ang tamang panahon upang itanim sa puso ang kapatawaran at kalayaan. Kapag pinili mong pakawalan ang bigat ng nakaraan, binubuksan mo ang sarili sa posibilidad ng mga bagong simula. Ang damdaming minsang tila hadlang ay nagiging tulay patungo sa paghilom. Sa katahimikan ng iyong pagninilay, may liwanag kang matutuklasan, liwanag na galing mismo sa loob mo. Ang mga kasalukuyang koneksyon sa iyong buhay, mga kaibigan, kapamilya, o bagong kakilala, ay maaaring magsilbing salamin upang makita mo ang iyong sarili sa iba't ibang perspektibo. Makinig ka sa kanila, hindi upang makahanap ng sagot mula sa labas, kundi upang marinig ang kausap mong ikaw rin pala. Ngayong araw ay puno ng potensyal para sa paglago at personal na paghilom. Isa itong pagkakataon upang buuin muli ang iyong landas na minsang nabahiran ng pag-aalinlangan. Ang direksyon na inaakala mong malabo ay unti-unting magliliwanag habang pinipili mong tumahak sa landas ng katapatan sa sarili. Sa pamamagitan ng pagmumuni, pakikipag-ugnayan, at pagpapatawad, nabibigyan mo ng espasyo ang mga bagong simula. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak, kahit gaano kaliit, ay bahagi ng mas malawak na plano na inihahanda para sa iyo ng universo. Ang mga maswerteng elemento ngayong araw ay gumaganap bilang banayad ngunit makapangyarihang gabay. Ang iyong maswerteng kulay ay navy blue, isang kulay na sumasagisag sa katahimikan, karunungan, at paninindigan. Sa pagsusuot nito o simpleng pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, mas madali mong maipapaalala sa iyong sarili ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ang navy blue ay parang yakap ng gabi, mahigpit, tahimik, at nagbibigay ng kapanatagan. Samantala, ang iyong maswerteng mga numero ay labindalawa at tatlumput dalawa.
Pansinin kung paano ito lumilitaw sa mga desisyon o pagkakataon ngayong araw, maaaring ito ay pahiwatig na tama ang iyong direksyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang tahimik na pagbabasa, hindi lang ng aklat kundi ng sarili mong damdamin. Sa ganitong gawain, mas makikilala mo ang iyong sarili at mas malilinang mo ang iyong mga layunin. Sa pagtatapos ng araw, Virgo, mahalagang bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magpahinga at magnilay. Hindi lahat ng tagumpay ay kailangang makita ng iba, ang tunay na tagumpay ay ang pagkakaroon ng kapayapaan sa puso. Magpasalamat ka sa mga leksyon ng araw, maging ito man ay maliliit na sandali ng kaligayahan, o mahirap na damdaming tinanggap at pinakawalan. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bukas ay panibagong pagkakataon, ngunit ngayon, bigyan mo ang iyong sarili ng pahinga na may kasamang pasasalamat at pagmamahal. Huwag mong kalimutang pahalagahan ang iyong sarili, Virgo. Sa dami ng iyong inaalala at pinapasan, karapat-dapat ka ring maramdaman na ikaw ay mahalaga. Ang araw na ito ay hindi lamang paglalakbay sa labas, kundi mas lalo pa sa loob. Naway ang lahat ng mga tanong na dumaan sa iyong isipan ngayong araw ay magsilbing daan tungo sa mas malalim na pag-unawa at mas matibay na pananampalataya sa iyong kakayahan. Tandaan, ikaw ay isang nilalang na may lakas, talino, at puso, at sa bawat araw, mas lalo mong napapatunayan iyan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.